Pag kinarsilador mo siya, ano, ayaw tumuloy.
Oh. Ah, ay tumuloy. Ayan guys, ay tumuloy yung andar niya. Ayan, ayan. Ang gas, namamatay. Minor lang meron ito guys. Bago pa. Bago pa lahat to guys. Oh, yung mga bago pa oh.
3,000 na to.
Ayan oh. Yung guys, pag binirit niya, pag inano niya ng konti yung kanyang ano, accelerator, yung kanyang ano ay gas, namamatay guys. Binirit mo, ayaw na. Ayun, namamatay na ano. Yan guys, meron tayong checkin dito. Yamaha YTX125. Yan. Boss, ano ba nangyayari sa sasakyan nyo?
Ayaw umandar.
Ayaw mandar? Ah, okay boss. Ayan, si Bossing. Checkin daw yung kanyang sasakyan, ayaw mandar. Pero palitan na ng spark plug.
Napalitan na.
Ayaw pa rin.
Ayaw pa rin tumuloy yung ano.
Yung start niya o ano.
Pag kinarsilador mo siya, ano, ayaw tumuloy.
Oh. Ah, ayaw tumuloy. Ayan guys, yan checkin ng ating mechanic, si Boss King. Ayan, maya, hintay-hintay lang natin si Boss King, may ginagawa pa. Ayan. Yamaha YTX125. Yan ang ating gagawin ngayon. Si Boss King, checkin kung bakit ayaw tumuloy yung andar niya. Ayan, ayan si Bossing, oh.
Oh.
Yeah, tahimik ka, ano? Oh, namamatay pagka ano.
Taas ng minor para bumirit.
Ayan guys, oh. Ito gagawin ni Boss King, Yamaha YTX125. Pag inilakas ang ano, silinyador, ang gas, namamatay. Minor lang meron ito guys, ha. Yamaha ito guys. Yan ang check upin ng ating mechanic, si Boss King. Ayan guys. Ano ang check upin mo, Boss King?
Muna sa card.
Yung carb. Ayan guys. Titignan muna daw niya yung carb.
Ito ano, bago-bago lang.
Pinalitan na namin to ng ano guys, ha, ng spark plug. Ganun pa rin nangyari.
Taga Baliti yata.
Ganun pa rin, namamatay pa rin siya. Pag inano mo yung gas niya. Minor lang ang meron siya. Ayan guys.
May ganyan, bagay-bagay.
Pero checkin pa rin ang ating mechanic kung anong kailangan gawin. Kung bakit ganun, ba't namamatay siya pag inihirit ang kanyang silinyador, yung kanyang gas.
Na to.
Ayan guys, medyo bago pa. Bago pa lahat to guys. O, yung mga bago pa oh.
3,000 na to. 3,000 na.
Medyo maganda pa lahat guys. Ayan oh. Ayan, buhay oh. Oh. Ayan oh.
Ayan, oh. Yun, guys. Pag binirit niya, pag inano niya ng konti yung kanyang ano, accelerator, yung kanyang ano ay, gas, namamatay guys.
Yun yung nangyari sa akin, Raider. Pinapainit ko muna ng todo. Bago bumirit yan.
Tingin ko basa ang ano eh, filter eh.
Ganun nangyari sa akin, Raider.
Ayan. Ayan, ganyan lang.
Para ano nangyari? Madumi yung carburetor niya.
Sige, yan lang, mismo tunog, yan ang mismo. Pag inihirit mo, ayaw na. Ayun, namamatay na ano.
Ayan, pag minor, okay.
Oh, patay.
Basta mo na ang carburetor mo. Ganyan yung nangyari sa akin, di ba?
Ayan guys, oh.
Yan ang uso ngayon. <laughs> Buti nga.
Ako yun.
Ano bang gagawin dyan, King? Anong titikami mo?
Preno.
Carburetor.
Tatanggalin yung karburador.
Check.
Ayan guys, tatanggalin pala ang karburador nito. Ayan. Ayan. Ayan guys, tinatanggal na ni Boss King ang karburador. Ayan guys, bago natin malinisin ang karburador, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Wala ba libre sa doon?
Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at post guys.
Mabaka lang kailangan ko eh.
Ayan guys, oh, tinatanggal na ni Boss King. Yamaha YTX125 to guys, ha. Ayan oh. Ayan guys, tanggal na. Bagong-bago pa oh. Parang ano pa lang ha guys, eh, bago pa oh. Nagluloko na agad. Titingnan yan, chichikin ni Boss King kung saan nanggagaling yun, bakit namamatay siya. Minor lang meron siya guys. Pag inihirit mo yung kanyang ano, wala na, ayun na, namamatay na.
Oo.
Kunwari, kung ano yung init ng makina, eh, stoplight, ganun lang. Basta, pagka hindi pa mainit ang makina, hindi ano,
Ayan guys, tanggal na. Medyo malaki pala ang carb nito
Hindi rin gagana.
oo, hindi gagana.
guys. Ayan.
May tubig nga.
Ayun guys. May tubig.
Oo.
Ayun guys, parang sabi ng ating mekaniko, parang nagkaroon ng tubig ang kanyang karburador guys.
May tubig nga.
Yan ang check-upin natin guys. Siyempre, lilinisin natin yan guys.
Asan? Ayan, nagkaroon yan. Tubig lahat yan.
Hindi, may halo ng gasolina.
Ah, kumbaga, yung gasolina nahalo ng tubig. Saan ang galing kaya yan? Ay, hindi, ibig sabihin, paano nagkaroon ng tubig yan?
Gasolina ha?
Ayun, guys. Eh, paano ang tangki niyan? Ayun, guys. Kaya pala hindi ito nagtuno at pagka minor lang meron siya, pag inihirit mo, ayaw magtuloy, namamatay. Yung pala, guys, nagkaroon ng tubig ang karburador. Siguro, doon sa pagkakakarga ng gasolina niya.
Ayan eh.
Siguro yung mga gasolina ng iba, may tubig, oh.
Tubig na ito eh. Wala nang gasolina. Ayan oh, ayan, tubig na tubig na yan.
Ayun, tubig na, guys, oh.
Ito, tubig na to.
Yan, oh. Yan, guys.
Oh.
O, yan. Halos ayaw ng umano, oh.
Hindi na natutuyo eh.
Hindi natutuyo, kumbaga.
Ayan oh.
Ito, oh, hindi natutuyo, oh. May halong tubig na siya, guys. Halata mo naman yung may tubig kasi matagal matuyo. Hindi katulad ng gasolina, pa sa inano mo, tuyo agad yun, guys. Yan, guys, ha.
May drain.
Kumbaga, ang magiging problema nito, kaya ayaw siyang magtuloy ang ano, takbo, nagkaroon ng tubig. Ganun ang gagawin namin. Tatanggalin namin, di-drain namin ngayon yung ano, kanyang tangki nito, guys, kasi baka mamaya nakapagpakarga siya na sa gasolina na pinapak ng tubig. Yun, guys. Kaya kayo minsan, guys, iwasan nyo rin magpakarga sa mga gasolina na inaabot ng baha. Kasi posibleng pagka kayo nagkarga, yun, mangyayari, guys. Yan, tip namin sa inyo. Magkakaroon din ng tubig ang inyong karburador. Siyempre, once na pumunta sa tangki yan, diretso na sa karburador niyan, guys. Yan. I-drain pa namin nito ang tangki nito, guys, ha. Tapos, lilinisin yung karburador para matanggal yung pinakang tubig-tubig nito. Ayan, guys, oh. Yan, dinedrain na namin yung kanyang ano, tangki.
Laman na ng tubig.
Talagang papalitan na lahat to ng gasolina, guys. Hindi na pwedeng ibalik itong ano nito.
Ano ng tubig oh. Ayun, kita na.
Itong gasolina niyan, yan, oh. Yan, kita-kita na yan, guys, oh.
Ayan ang tubig.
Yan, may tubig yan. Ano ba? Puti yan, puti. Oh, yan, oh. Yan, puti sa ilalim, oh.
Oh.
Magkaibang kulay, ano.
Oh.
Yung puti, yung ibabaw ay kulay green. Yan, guys, oh, kita niyo na, oh. Yung ibabaw ay green, medyo green, yung ibabaw, yung ilalim, puti. Yun ang tubig, ano. Yung ilalim. Ayan, guys, kita niyo na yan, oh.
Ayan.
Yan, galing sa tangki yan, guys, oh. Dinedrain namin yan, guys. Yan, tip, guys. Yan, oh.
Ayun.
Yan, puti, kita-kita puti, oh. Ayan, guys. Yung ibabaw, kulay green, gasolina.
Ayun ang gasolina.
Ito ilalim yan, guys. Ayan, tip, guys. Kinakailangan lang, minsan, pipiliin nyo rin.
Marami pa to. Naalog na kasi to eh.
Pipiliin nyo rin ang pagkakarga nyo ng gasolina, yung mga gasolinan. Tingnan nyo yung kanilang, ano, gasolina, kung binabahaba o ano. Okay, guys.
Yan guys, oh. Halos 1 litro nakuha din namin na gasolina. Meron pa, hindi pa tapos. Ayun pa, oh, sayang naman itong gasolina ito, oh. Napakaraming laman. Sa kaya nagkarga si Bossing, ano. Ito, linisin na rin to. Lahat.
Oh, lilinig.
Yan guys. Yan lang naging problema.
Hahanginin na lang yung isang yan.
Yun lang naging problema ito guys, ha. Kaya ay tumuloy siya ng takbo. Yung pala, may tubig ang kanyang gasolina, kanyang tangke. Nakapagkarga sa gasolina na mayroong tubig ang kanyang gasolina. Kaya guys, yun ang iwasan nyo guys. Para hindi mangyari sa inyo. Chichikin nyo rin yung mga gasolinahan kung binabaha ba o hindi guys, ha. Ayan, tip na tip sa inyo guys.
Naman to, wala naman tong ano tubig to.
Ayan. Ayan guys, oh, kita-kita nyo na yung tubig ayan, sa ilalim yan, oh. Kita nyo na guys, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Yung itaas, kulay green. Yung ibabaw, yung ilalim, tingnan nyo guys, puti-puti yan, oh. Ayan, kita nyo. Yan ang tubig guys, na napahalo sa gasolina guys. Okay guys. Hinahangin na lang namin yung karburador. Kasi hindi naman siguro ito madumi. May tubig lang, kaya hahangin na lang namin. Ayan guys, oh. Kasi bago pa naman ito eh. Ayan, wala pa naman ano yung kanyang mga air check. Wala pa naman siyang check. Kaya hangin na lang gagawin namin guys. Ayan guys. Ayan guys, kinakabit na ulit namin ni Boss King yung ano, carburetor. Ilinis lang namin ng hangin yan guys. Kasi wala namang problema. Okay naman lahat. Yun lang talaga naging problema. Yun napasukan ng tubig. Kaya ay dumiretso na kanyang andar. Laging namamatay pag kinisilyaduran. Okay guys. Yan, kinakabit na ni Boss King. Ayan o. Ayun guys, oh. Kanina, pag ginagano mo, namamatay guys. O ngayon. Hindi na, okay na guys. Ayun o. Okay na guys, oh. Ayan o. Ayan guys, oh. Hindi lang minero meron na siyang ano ngayon. Naggagas na rin siya, oh. Dati kasi guys, kanina kasi guys, pagka ginanon mo, namamatay siya. Minor lang ang meron. Pag lagyan mo ng gas, namamatay na agad siya. Pero ngayon, okay na guys, oh. Yun lang talaga naging problema guys. Nagkaroon ng tubig ang kanyang tangke sa kanyang karburador guys. Ayan, oh. Ayan, okay na guys, oh. Okay. Okay guys, ang ginawa lang namin, dinrain namin yung pinakang ilalim nito guys, ha, kasi gawa ng tinanggal lang namin yung ano, yung kanyang tubig sa ilalim. Kasi guys, pagka naman nagkaroon ng tubig, sa ilalim napunta lahat. Kaya gaya nito guys, oh, tingnan nyo, ayan, puti-puti yan, oh. Ayan, yan lang tinanggal namin, naka 2 litro kami guys. Yan, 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 oh. Pero may natira pa doon sa tangke niya, kaya Na-stop pa siya. Kumbaga, tinanggal lang namin pinakatubig niyan guys. Ayan guys, okay na. Ha, guys, yun lang naging problema ha. Sana pagka nangyari sa inyo, naka-experience kayo ito, maiwasan nyo yung ganun guys. Yan, tetestingin pa rin ni Boss King kung ano. Ayan guys. Yan, yun lang naging problema guys, tubig sa tangke. Pagkakarga ng gasolina sa kanilang gas station, yun doon nagkaroon problema. Doon siya nagkaroon ng tubig sa pagkakarga ng gasolina guys. Ayan o. Yan guys, okay na yan, tapos na yan. Yun lang naging dahilan noon, naging problema, nagkaroon ng tubig yung kanyang tangke guys. Ayan. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Yan sana guys, kaya paano may ko yung tip o idea mo lang sa sinare na yung video guys ha. Okay guys, thank you for watching guys. Thank you. God bless you all guys. Thank you.